Ah, noon pa lang pong mag-apply na yung ano, yung ah, Iglesia ni Cristo ng building permit, ah, dumadaan po kasi sa office namin yon sa zoning, nakiki- nakita na namin na sobrang ganda. Kasi po yung sa design pa lang, ah, ibang-iba yung itsura kaysa sa mga itinatayo ngayon na, na ibang mga gusali. Pero itong ah, kapilya ng iglesia ay talagang sa architecture, ah, architecture pa lang, sa design niya, ay kakaiba. Talagang moderno-moderno at hindi mo ito makikita dito sa ibang mga relihiyon, sa ibang na dito, dito sa ating bansa. Ah, sa pagkagawa ay sobrang ano po, napaka pino yung kanilang paggawa. At saka maging sa mga structural niya, yung is- structural integrity ay makikita mo talaga na hindi ito basta-basta. Doon pa lamang sa ano sa mga ginagamit nila na sa mga sa mga formworks, scaffoldings, doon mo makikita. At saka yung mga gumagawa talagang kumpleto sila sa ano, sa gear, sa safety P P E. Ah, bilang isang ano rin ako, isang ah, safety officer, alam ko yung yung kahalagahan ng P P E pagdating sa construction na kagaya nito.
Nakikita nyo naman ang kinalabasan. Kagaya nitong nasa Cauayan City sa Isabela, sa pailaw pa lang nito ay masisiyahan ka na. Paano pa kaya ang loob nito? Itong nasa Luzon Avenue sa Quezon City, higit na malaki ito at mataas. At kung nakikita nyo ay pinagmukhang mga unano ang mga gusali na nasa palibot niya. Napakagandang landmark nito sa Quezon City. At maging itong nasa Roxas, diyan pa rin sa Isabela. At ang makikita dyan sa General Malvar sa Davao, napakamoderno ng pagkakagawa ng mga ito. Kaya alam nyo ba, pati ang mga hindi miyembro ng I N C ay hindi rin maiwasang humanga. At yung iba ay naghahangad pa na mapasok man lamang ito at makita ang loob kung papaano ba.
Kasama ko, sasamba rin ako diyan. Ah. Sasamba ko, kasama ng mga iglesia. No? Wala akong masabi diyan. Magandang pagkagawa. Walang, wala pa siguro dalawang taon yan, tapos na. Da, dati mali ito eh. Mali ito dati.
Ano nga ba ang makikita sa pagpasok at sa mismong looban ng ganitong mga kapilya ng Iglesia ni Cristo? Yung mga bago nila na malalaki at moderno ang pagkakadisenyo at pagkakagawa. Higit na mainam kung miyembro mismo ng Iglesia ni Cristo ang magpakilala sa atin kung ano nga ba ang makikitang disenyo ng loob ng kanilang sambahan.
Pagpasok sa gusali ay makikita ang ganitong disenyo ng lobby at ang modernong disenyo at kayarian ng main nave ng sambahan na lalong pinaganda ng architectural design ng ceiling at mga wall panelings nito.
Sa aking karanasan, kapag pumapasok ako sa mga malalaking kapilya ng Iglesia ni Cristo sa tuwing sila ay may mga pagsamba, ay isa yung disenyo ng ceiling sa kukuha ng atensyon mo. Mapapatingala ka, hindi mo maiiwasang tingnan ang mabusising detalye ng mga ito. Kasama pa yung mga pailaw at aranya na aakit sa iyong mga mata. Gaano nga ba kaganda ang ganitong kisame ng kanilang mga modernong kapilya at ano ang purpose o layunin ng pagkakadesenyo ng mga ito?
Sa main ceiling po natin sa kabuuan ay may pitong aranya po tayong ginamit dito. Dito po sa bandang upper balcony ay wala po tayong aranya dahil mababa na po at malapit na ho ito sa mga kapatid. Magiging mainit na po. Dito naman po sa lower balcony ay mayroong isa. Ito naman po ang main ceiling. Palibhasa, ito po ang pinakamalawak na design ng kisame ay may limang aranya po tayo. Isa sa sentro at apat na sulok po nito. Pagkakasize po yung apat na nasa sulok, pero mas malaki po itong nasa gitna. Ito naman po sa koro ay meron din po tayong isang aranya sa gitna. Ang finish po ng ating kisame sa main nave ay paint surface, acoustic, at saka po varnish na mga moldings. Mapapansin niyo po, ah, malawak ang acoustical treatments natin dito para ho makatulong sa sound absorption sa panahon ng pagsamba.
Paano naman kaya yung convenience ng mga nananambahan? Baka naman hanggang ganda lang ng disenyo pero baka naman uringot ka habang <laughs> nagsasamba kasi ay hindi ka komportable sa pagpasok at habang nakaupo at nagwo-worship.
Ang main hall po ng ating gusali ay nasa ikalawang palapag. Kaya upang ma-meet po natin ang requirement ng building code, ito po ay sinangkapan po natin ng dalawang elevators. Ang isa po na nasa dakong likuran ay six passenger elevator. At ang nasa dakong harapan naman po ay fourteen passenger elevator. Ang gusaling sambahan po ay sinangkapan natin ng centralized air conditioning system. Ito po ay may kabuuang capacity na one hundred eighty horsepower. Ang teknolohiyang ginamit po natin ay tinatawag na V R F o Variable Refrigerant Flow System na napatunayan na po na nakatitipid sa pagkonsumo ng kuryente.
E di presko po, di po ba? At kung ikaw ang uma-attend ng kanilang samba, ay makakapag-concentrate ka at wala pong dahilan para hindi, hindi ka maging komportable.
Liban dyan, ano pa ang mga sangkap na ikinabit o inilagay sa loob at labas ng kapilya para magamit sa samba at maging sa seguridad?
Isinangkap din sa gusaling sambahang ito ang mga makabagong kasangkapang ginagamit ngayon sa mga malalaking edipisyo ng Iglesia ni Cristo. Mayroon itong video wall na two by three meters ang dimension at mga karagdagang L E D T V monitors, generator, fire alarm control system, laser beam smoke detector system, lightning arrestor, L E D lighting system, Johannus electronic pipe organ, at iba pa.
Kagaya ng nakikita nyo, may mga C C T V din sa mga kapilya nila at mga video streaming devices na ginagamit din ng I N C sa mga pagtitipon nila. Hindi rin nawawala sa disenyo ng labas ng kapilya nila ang landscaping na nakakadagdag sa pagiging elegante ng estruktura. Makikita rito ang pagsabay ng Iglesia ni Cristo sa daloy ng teknolohiya. Kaya naman ang mga ito ay makikita rin sa kanilang mga kapilya. Paano naman yon halimbawang nag-demolish ang Iglesia ni Cristo ng kapilya para lakihan ito? Yung mga dating ginagamit dito gaya ng mga upuan, pailaw at kung ano-ano pa, yun pa rin ba ang gagamitin? Yung parang recycled, di po ba? Ganun kaya?
Pinalitan ng mga pangunahing kasangkapan kagaya ng mga upuan, bintana, pintuan, bubong, maging ang disenyo ng mga pulpito sa tribuna at ng kisame ng sambahan. Isinaayos ang bautisteryo, binago ang floor tiles, mga aranya, ventilation system, sound system, at iba pa.
Ready ba naman ang ganitong mga kapilya ng Iglesia ni Cristo sa panahon halimbawa ng emergency? Halimbawa ay kailangan ng mga nasa loob nito na mabilis na makalabas o kahit pagkatapos mismo ng kanilang worship o pagsamba, uwian na, buhos ang lalabas. May provision ba sila sa exits o labasan na hindi sila magsisiksikan? Halimbawa, yung kapilya nila dyan sa Luzon Avenue sa Quezon City.
Na nakalocate sa mga strategic location. Ang pinaka-importante po dito, during emergency, makaka-disperse kagad yung mga tao within the building palabas po.
Ang strategic location ng sinasabi naming means of egress, mga hagdanan, sa bandang unahan ay nandun yung unang hagdanan galing sa balcony. At doon naman sa main hall mismo, meron tayong mga side exit.
Doon sa main hall ay meron kaming apat, dalawa magkabila. Yun ay maluluwang na hagdanan.
May ganito rin ba ang ilan sa mga bago pa nilang tayong kapilya, lalo na yung malalaki? Halimbawa, yung nandyan naman sa General Malvar sa Davao.
Sa pagkakaroon nito ng arcade ay idinisenyo ang mga karagdagang exit doors para maging maluwag ang paglabas ng mga kapatid. Ang mga nasa main nave ay makalalabas sa side exit doors at main door ng sambahan. At ang nasa balcony naman ay daraan sa ginawang concrete stairs pababa ng arcade. Ito ay pinag-aralang gawin upang mas maluwag na makalabas ang mga kapatid sa sambahan at maiiwasan ang tinatawag na congestion.
Paano naman yung mga differently abled na a-attend ng samba? Meron bang provision sa entrance at exit para sa kanila? Kasi bahagi pa rin po yan ng pagsunod sa building code kung hindi po ako nagkakamali.
Ang rampa sa ilalim na bahagi ng arcade ay hindi lamang ginagamit na driveway ng mga sasakyan na maghahatid o susundo sa mga dumalo sa pagtitipon, kundi nagsisilbi rin itong rampa para sa mga differently abled persons upang hindi sila mahirapang makapasok sa loob ng gusaling sambahan.
Mabilis na paglago ng bilang ng mga kapatid sa lokal ay humiling po ang mga kapatid sa pamamahala ng iglesia na kami po ay mapatayuan ng isang mas malaking gusaling sambahan.
Taong nineteen seventy-six, pinagtibay po ang aming kahilingan na mapagawan kami ng malaking gusaling sambahan. At sa taong ding iyon, sinimulan po ang paggawa ng aming bagong gusaling sambahan.
Binabati ni Carmelino Giao ang kanilang masipag at mabait na destinado kapatid na Sherwin De Jesus at kanyang pamilya dyan sa lokal ng Toronto, Canada. Happy viewing po sa inyo dyan. Shout out sa mga mang-aawit sa buong mundo mula po kay Sumner Llaneta. Maligayang pag-aawitan po sa inyo. Shout out sa lahat ng kapatid dyan sa lokal ng Kapalong, Distrito ng Davao del Norte, na ongoing daw po ang pagtatayo ng kanilang kapilya. Congratulations po sa kapatiran dyan mula po sa akin. Shout out sa lahat ng kapatiran ni Cherry Manzanares dyan sa lokal ng Bagong Bayan, Taguig, Distrito ng Makati, ganun din sa kanyang husband at ate. Shout out din kay Rodel Sumalde dyan sa lokal ng Oco, Distrito ng Catanduanes. Kumusta po ang mga abaka natin dyan at syempre ang akong mga katugangan na mga Bicolano, hain man kamongon yan. Shout out pa rin sa mga kapatiran dyan sa lokal ng Candon City, Ilocos Sur, mula kay Feliza Manzano ng lokal ng Athens, Greece. Ingat po kayo dyan. Shout out natin si Romeo Gueco ng lokal ng North Vancouver, Canada, na sabi niya ay proud daw siya sa pagiging I N C. Salamat po sa iyong suporta. Shout out kay Prince Alex dyan sa Cebu City at best regards daw sa family niya dyan sa Candijay, Bohol. Ganon din kay Mocha Basyon ng lokal ng Letre, kay Fe Garces na bumabati sa mga kapatid dyan sa Panabo, J P L, Davao del Norte. Happy viewing po. Pagbati sa mga kapatid sa lokal ng Marpa, Mandaue City, Cebu from Nick Marwanite. Pagbati rin sa kanyang asawa na si kapatid na Ana Girly Andoy Wanite at sa anak niya na si Renesme Wanite. Sana po ay tama ang pagkakabigkas ko ng pangalan niya. Namilipit po ang dila ko, sensya na. Happy viewing at shout out po sa lokal ng Lawi, distrito ng Capas, Tarlac, mula pa rin kay Romeo Gueco ng North Vancouver, Canada. Shout out kay Kablag Travel ng lokal ng Camiling, distrito ng Paniqui, Tarlac. Ganon din kay Ray Gomez ng Monte Vista, Davao de Oro at ganon din sa kanyang pamilya. Maligayang panunood po. Shout out to the local congregation of El Cajon, District of South San Diego County, California. Thanks to all of you for watching and listening to my channel. God bless to everyone. Shout out po sa mga kapatid sa lokal ng Sapang, Distrito ng Cavite mula kay Marisa Don Diego. Salamat po. Maligayang panunood po at pagbati sa Flores family dyan sa lokal ng Tayuman mula kay Jeru Flores. Happy viewing po sa inyo dyan. Shout out din kay Carmelita Rodriguez ng lokal ng Culiat, Panghayaan, G W S Distrito ng Batangas. Salamat po sa iyong patuloy na panonood at suporta. God bless po. Binabati ko po ang sambahayan ni kapatid na R D F Cortez Senior ng lokal ng Zapote. Salamat po sa inyong pagtangkilik. God bless din po sa inyo at sa inyong pamilya. Shout out sa Destinado ng lokal ng S S S Village, Metro Manila East na si Ka Bong Aguilar at sa lahat ng mga kapatid at may tungkulin mula kay Elma Sampilo. Pagbati kay Charlie Belange dyan sa lokal ng Rui two, Sohar Extension, U A E South. Salamat po. Shout out sa masisiglang may tungkulin sa Purok nine ng lokal ng Tondo mula kay at Affectionate Indoor Plant. Happy viewing po sa inyong lahat. Batiin natin ang mga scan at kalihim ng Dexterville Legacy Extension ng Malagasang Cavite South mula kay Domingo Bautista. Kumusta po kayo? Pagbati rin sa mga taga Bayan Luma, Imus, Cavite South mula naman kay Mayumi Tuazon. Maligayang panunood po. Muli po ay salamat po ng marami sa walang sawang pagsubaybay at panunood. Mag-ingat po tayo lahat. God bless po mga kababayan.